Three, two, one, jump!
Nandito ngayon tayo sa Bauang, La Union. Kaya abangan ang video ko guys. Pupunta kami sa Grapes Farm. Papasyalan ko guys.
Magkano per kilo, kuya?
Yun, dito na kami sa uh, Grapes Farm. Kaganda. Ang daming grapes dito. Anong ano? Anong variety nito?
Yung may sa box, sir, dapat nakaduwa.
Ano pong variety?
Sir?
Anong variety?
Red, sir, red, Cardinal.
Ah, Red Cardinal. Okay. Yung matamis na ano to?
What sir? Eight years atan, sir?
Ma'am, ito yung mango.
Eight years.
Yung mangosteen.
Matamis na variety ito, Red Cardinal.
Ah, sir, po yung grapes.
Wow, ito yung mga seedling.
Just ito, sir.
Wow.
Mangosteen.
Oh, yeah, may mangustin.
Timing, mausok.
Mm.
Kaya nga, nachimpo.
Ay, ang sarap.
Oops.
Huwag niyo itapon yung bag.
Ay, mas?
Mm, naimas.
Tingnan din, bibong.
Naimas the grapes.
Mabartagkad ta.
<laughs> Bartek.
Ang pera sa atin.
<clears throat> Naimas.
Yes, sir. Tama lang, sir.
Ang sarap guys.
Makabartagad ito.
<laughs> Bahala ka, matamis yan.
Ma'am, ramanan nyo, ma'am.
Ang sarap, grabe.
Sir, grapes, sir. Sir, meron pa yung mangosteen.
Oh, ang sarap! Ang sarap ng grapes ng La Union.
Ang ingay.
Nakarating na namin ng La Union. From Zambales. Pasyal din kayo sa amin, Zambales. Marami kami mangga. <laughs> Mangga naman ang sa amin. Dito sa inyo, grapes.
Ito naman.
Guyabano.
Kuya, nilalasing mo kami.
Wow.
Hindi na ako, sir.
Joke.
<clears throat>
Ma'am, blueberry po, ma'am. Wild blueberry.
Hmm?
Yung kinuha namin sa bundok.
Asa yung mga bata?
Blueberry?
Oo, sir.
Mayroon kayong seedling nito?
Ay, sa bundok, sir. Ito. Kinuha po.
Bundok?
Oo, sir.
Oh, wild.
Kinuha po namin.
Ah, dahil wild nga pala, ano?
Sa bundok lang po siya tumutubo, sir.
Wala, hindi kayo nagpapat, hindi kayo nag, ano.
Ay, hindi po, sir. Yung meron lang po dito, yung bayabas, mulberry, grapes. Kung seedlings lang po ng grapes, sir. Din doon na lang kayo sa labas, sir. Bibili. Mas mura.
Kaya ibig sabihin, Red Cardinal to, di ba?
Ah, yan yung...
Alam mo, may tanim akong Red Cardinal. Ang problema, parang nagkakaroon siya ng mga powder-powder dito na ano, yellow.
Ay, ganun talaga, sir. Normal lang po sa one po yun, sir.
Normal lang ba yun? Anong, hindi ba na, anong ini-spray kaya doon?
Gawa lang po yun sa spray, sir. Fungicide tsaka insect.
Up on the side? Parang punggos ba yun?
Ah, sir, po, parang fungus po siya.
May punggos siya, no?
Tayo, tikman nyo, sir. Para matry nyo.
Kaya nga. Ang galing nga guys.
Yan, sir, kung gusto nyo bumili ng seedlings, mas okay lang dito, sir.
May pretties. Ah, salamat.
Dito na lang kayo sa akin.
Oo.
Kahit anong ano dyan, sir. Pag isang daan po dyan, dito na lang kayo sa labas. eighty to seventy.
Ah, okay, okay. Sige, salamat.
Ano ba?
Yung?
Sasakyan? Iniwan mo na.
Pwede na mamitas. Pwede
Mm-hmm. Wala nang, walang tao na ba doon? Iniwan na nila? Mm, sarap. Pwede bang kainin yung buto? Pwedeng kainin yung buto. Okay lang. Yung buto nito, may buto, di ba? Pwede siyang kainin.
Pero yung pre-taste po doon lang.
Hmm. Yung nang pala yung pwede.
Glowing lang.
Hmm. Ang sarap pati buto.
Sila sa sasakyan. Isip. Bumaba ah. Kasi T J dyan, di ba baba?
Mm, remembrance sila.
Mas spread po.
Yema spread oh. <laughs> Palaman. Palaman yema.
Summer po kayo pumunta dito.
Oh, pag summer.
Tsaka ito lang yung nakapabunga ngayong matapos ng rainy season.
Hello? Magkano?
Hmm.
Mahirap magpabunga kapag rainy season.
Pag rainy season talagang hindi pinapabunga, no?
Ay, hindi sir. Hindi yung deficient, hindi siya pinapabunga sir. Talagang kung magpapabunga ka ng rainy season, bibihira yung makakalusot ng madaming bunga sir. Kasi tuloy-tuloy yung ulan.
Hmm.
May, yung kan lang dito kalaban namin, tag-ulan talaga.
Tag-ulan, no? Tsaka pag tag-ulan, pumapangit yung dahon, no?
Ah sir, ma- tsaka yung ah sir, tsaka yung pan berries po ng grapes namin, malalaki pa kapag rain, uh, summer season, ganyan po yan.
Parang, parang napupunggos yung dahon, no? Pag ano. Ah, pag sa, ah, mahaba yung ano.
Malalaki. Isang kilo, half kilo, three, ganun.
Ah, ganun ba?
Kasi ito sir, ito lang yung nakalusot na mga bagyo na halos lahat kasi ngayon sir na bagyo dito lahat sa norte.
O kaya nga, oo, yung mga sumunod-sunod na bagyo na yun, no?
Ah sir, kaya nahirapan po silang pan.
Nadaanan, nadaanan nga din ng manggahan namin doon. Doon sa bagyo na yun, yung Christine, di ba? Sunod-sunod yun, eh.
Oo sir, tunod-tunod.
Oh, Pepito, oo.
Dito kami na, simula nung September, yan na, tuloy-tuloy na dito sir. Apektuhan na kami ng <laughs> kaya nagre-recover pa lang yung ibang farm.
Mm. Mm. Ah, yung tinanim ko pala doon, ang barete ng ano, katawba, oo.
Ataw ba? Ay, maasim po yun ma'am. Ay sir, pang uh, kumbaga pang wine lang po siya.
Maasim, maasim. Mm, pang wine.
Hindi siya table grapes po. Mata hindi siya matamis, maasim po siya na.
Kaya nga, ibig sabihin pwedeng mabuhay ito sa amin, no?
Basta sa mainit sir.
Yung seedling na gano'n, ilang buwan yun bago ano?
six to seven months sir.
Ah, six to seven months yun.
Ayaw po niya sa malamig na lugar tulad ng Baguio, Tagaytay, hindi kami nagbibigay sir kapag yan naman po yung guwapal namin sir, yung dwarf.
<clears throat> Mm. Sino nagpo-prono nito? Kay
Dito, dito rin, kami-kami na rin sir.
kayo na rin.
Oo sir.
Itong, itong baging na pala na to, may mga technique pala yan para, para bubunga siya, no?
Oo sir.
Yung may tinatawag na ayun, pro, protein cane, di ba?
Hindi yung kwan sir. Protein cane. Ah sir, ito yung mga protein cane niya sir.
Oo. Siya yung protein cane.
Asan na dyan? Itong mga protein cane niya.
Yan yung mga protein cane niya, yung mga nilabasan na.
Yan, mga protein cane sir. Diyan kami nagpo-pruning.
Oo, dyan yung nilabasan na. Ah, dyan ang magpo-pruning.
Ah sir, protein cane niya.
Tapos mag-iwan ka ng apat na arms niya. Doon na, doon ka na. Huwag kang magtatanggal sa mga bawat fruiting cane, sir.
Ah, apat na arms lang, parang ganito, no?
Ah, sir, ganyan. Yung iba, lima.
Ayun. Oo.
Ganyan po yun.
Ibig sabihin, pwedeng pwede pala ito sa Zambales, no?
Apo, basta sa mainit.
Wala lang, wala lang gumagawa.
Basta sa may, meron pong nag-order po sa amin talaga siya ng marami.
Kaya, kaya ibig, kaya ang ibig sabihin yung ano lang, gusto talaga niya sa init.
Sa mainit lang talaga.
Ba't parang hindi kayo nagdidilig dahil may bunga siya?
Ay, opo ma'am, opo sir. Kahit tuyong-tuyo po yan, hindi basta ano mamatay yan sir.
Kaya, oo.
Picturean ko kayo lahat sir.
Ayun, sige, sige. Tatlo muna kami, wait.
Blueberry flavor, sir.
One.
Ang sarap.
One, two, three.
Hindi ka na, hindi na kami.
Ang sarap ng alak, no?
Kuya, dal- lahat kami.
Sige po ma'am.
Oh, dali, dali. Gijon! Dali!
Eh, eh, ituloy mo lang.
One, one. Jane, ito picture.
Video yata?
One, Oo, sige, sige. Anong nasarapan mo? <laughs> Nasarap.
Itong guyabano pa, ma'am, oh. Hindi pa natikman. Bestseller namin, ma'am, mga grapes. Sa mangosteen, blueberry. Ano tikman niyo itong guyabano?
Okay na, ilalagay ko sa YouTube yan. eight minutes na. Yung alak. Guyaba, no? Mangosteen, pineapple.
Dito parang dito ba ano yan?
Bignay.
May British dyan sir.
Oo.
Basta sir.
Galing ba dito tong ubas?
Kakala story po yan.
Storage na yan, sir.
Transport.
Opo, alternatives po namin po habang wala pa pong feeding kasi ah, limited po ang pabunga kasi yung dahil sa mga typhoon.
Ay, storage na yan. Ay, hindi na siya dito. Kaya hindi na siya dito. O dahil sa bagyo.
Opo, sayang naman po pag naka-open public viewing kami na wala kami.
Ang cute. Kaya nga. Kalamansi.
Kami tayo?
Tapos, ano yun? Cornic.
May British din sa mga chips.
Kaya, oh, may pretty sa chips daw.
Opo.
Banana. Tapos kamote. Chicharon. <clears throat> Ah, yema. Mga yema pala. Yema, yema.
Magkano ang seedlings? Nagtanong ka?
Ay, one, one hundred yata. Magkano seedling? one hundred?
Yung one hundred po.
Oo.
one hundred po.
<clears throat> Mas maganda ka na ito manalihal likolat. Mura bungat.
Ah, no itim ano ba?
Hmm, ito ma no ito ma mabli.
Wow!
Yema.
Pwede.
Oh, playtest kayo dito. Anong klaseng ano to?
Pure milk na gamit ko.
Yema? Saan gawa?
Sa gatas alcohol.
Ah.
Suka, sir.
Kaya ang sarap.
Oo. Dried fish.
Mm-mm. Masarap siya. Ba't, ba't po binabalutan?
Kinakain ko ng mga
Ah, kinakain ng mga ibon? Ah. Ah, binabalutan nila kasi kinakain ng ibon. Ay. May mga balot. Kinakain ng ibon eh. Kaya binabalutan. May mga balot siya lahat. Kasi ano, kinakain ng ibon na yan guys. Bawal tumikim. Bawal tumikim daw sa bunga. Ayan guys. Oh. May mga ano siya guys. May mga may mga takip siya. May mga balot kasi ang daming ibon na tumutunog dito guys eh. Kasi ubusin nila yung bunga. Sayang. Ayan. Annabel Gapus at Cheetah Grapes Farm ito guys. Dito sa Bauang La Union. Bale ito yung mga rules nila guys ah. Rules and regula- regulations. Ayan ah. Yan ang mga rules to guys. Dapat wag lalabag sa rules. Guys, meron din silang meron silang ano ba to? Ah, uh, bapol guys, bayabas. Meron silang ano guys, eh. Ah, tawag dito, bayabas. Ayan guys, binubutas ng mga ibon kasi kinukuha ano na inuubos ko nalagay ng plastic. Guys, ang dami ano farm nila dito, ang laki guys. Magkakadikit ang farm dito guys. Sabay-sabay. Sabay-sabay, sabay-sabay ang bunga nila guys eh. Wala silang bunga na mga hilaw pa lang.
Ay.